So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay nakita nyo to. Ito ay poste para sa two stories na bahay. Nakita nyo to mga ka-idol. Itong hukay na to ay nasa 1 meter o nasa 100 cm yung lalim niya at saka yung laki niya. Ngayon ay nailagay ko na yung footing. Yung footing mga ka-idol ay exclusive ito para sa stories na bahay. So, nakita nyo to, yung poste ko parang may sobra. Itong sobra na to ay para baluktutin natin. Pero ang tanong, gaano ba kahaba or kataas yung pasobra natin na bakal para magiging baluktot natin, para magiging stand natin sa footing ng ating pundasyon? Okay no, kung gusto niyo malaman kung ano talaga kahaba o kataas yung baluktot na bakal natin para sa poste, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko. Thank you!
Okay no, balik tayo sa tanong. Ano ba ang tamang distance ng bakal na pasubra natin para baluktutin natin para magiging istansya sa footing natin? So ganito mga ka-idol, ito ay exclusive para sa two stories na bahay. So ang baluktot natin mga ka-idol ganito. So baluktutin natin siya mga ka-idol ng 1 feet or 12 inches. So 1 feet yung baluktot ng bakal natin para magiging stand natin sa footing natin dito. So sa ngayon mga ka-idol ay baluktutin ko na ito. So okay no, tapos ko nang naibaluktot. Yung baluktot natin mga ka-idol ay nasa 1 feet o 12 inches yung baluktot bawat dulo ng poste natin para magiging istansya sa footing natin. So